Room tour time na tayo. Itong ating lounge area or ang ating living room for the next 2 nights. Spacious yan. May TV tayo, mga extra spaces. Tapos may pa water, microwave, ref, and may pa-welcome sa atin na mamaya na natin kakainin yan. At dito pa lang, ang ganda na ng view. Wow, yan yung pool, oh. Tapos, yan yung buong lake. So, lipat na tayo sa room. Okay. Nice! Diba? Sino hindi marerelax kung ganito ang iyong weekend? So, may pa-desk dyan. Ibig sabihin, magwo-work <laughs> talaga tayo. Dahil talaga may mga habulin tayong work for this trip. TV, bed, sobrang nice. Lambot. Gusto ko talaga sa mga Seda properties, parang nakailang content na ako ng Seda. Lagi ko siyang nai-enjoy kasi parang ang peaceful, tapos premium nung experience mo. Okay, ayan ulit ang view. Mamaya, lilibutin natin ang mga pwede nating malibot. So, may isa pang seat dyan. Mirror. Okay, yan ang mga kailangan yung kagamitan. Alright. Then, isang malawak na banyo. May bathtub, shower. So, aray ko. Hello? Bago natin i-enjoy yung buong facilities dito sa buong area, bago kayo ikutin, mag-work muna ako. Magtatapos muna ako ng mga kailangan dahil Friday pa lang at work hours pa. So, ayan. Antay tayo kung ano mga gagawa natin for the next few days dito.
Malawak yung pool area nila. Isang area pa lang to. Meron pa dun sa kabilang side, puntahan natin. Tapos ang tahimik oh, kaya ang ganda mag-staycation dito. Ayun. Ayun pa isang pool area dun. Ito yung buong property. Mag-afternoon tea lang tayo habang nagwo-work today. Ganda oh. Oh, ganda ng ulap. Ganda ng paligid kahit mainit-init today. Buti sa loob tayo. Pero sobrang chill.
Check natin kung ano ba ang mga nandito. Pumunta na ako dito dati pero parang isang spot lang sa Nuvali yung pinuntahan namin. Parang nag-quick kain lang. Ngayon gusto ko lang mag-explore habang may free time naman ako ngayong lunch at buong hapon. Diyan tayo nakastay sa Seda. At lulusot tayo dito papunta dun sa Nuvali Park. Pwede kang sumakay ng boat na yan, iikot yan mula dun sa likod. 100 pesos yan. Tapos ayan, nagpapakain lang sila ng koi fish dyan. Bibili ka na ng feeds ata parang 20 pesos. Ayan, Nuvali Fish Feeding, 8 a.m., 20 pesos nga per pack. Tapos yung boat ride, 100. Tawid na tayo papunta dun sa Vista. Vista ba yun? Basta. Oh, ganda ng Starbucks dito oh. May pabato pang malaki. Let's go! Ayan, Vista Mall nga siya. Pero mukhang wala namang interesting. Ayan lang, mga Bistro Group, All Home, Jollibee, Jayco. Yung mga nakikita mo lang din sa Manila yung nandyan. So, doon tayo sa may Paseo siguro. Alam ko may masarap na cafe or parang bakery pastry shop na nirecommend yung kaibigan ko tsaka nakita ko online. Ang ganda din tumira dito sa may Nuvali area, no? Yung parang kung gusto mo na lang ng tahimik, medyo malayo ka dun sa mismong city pero may feel of city ka pa rin. Feeling ko kasi hindi ko na-imagine yung sarili ko na sa ngayon na todo yung pang probinsya-probinsya feel. Hanapin ko pa rin talaga yung, wait, may daan ba dito? Hahanapin ko pa rin talaga yung city feels. Tsaka sa work ko nga din at sa mga ginagawa ko, di pwedeng nasa malayong lugar. Pero masaya magkabahay sa ganitong area. Kaso mahal na dito sa Nuvali.
Ayan ang Arcadia, parang center lang siya ng mga lifestyle needs. Ito na tayong Paseo mismo. Yan, maraming outlet store dito. So, try natin check kung may mga good deals ba talaga ng outlet store dito o parang normal store lang siya. Simulan na lang natin dun sa mas malayo muna bago tayo pabalik dito. Para pala talaga siyang mga outlet stores, parang nasa Clark. Mga low-rise na establishment.
Sa mga naka-open box po.
Kausap ko si Tata.
Oh.
Ayan, may mga ibang brands pa dito. May Ben, Seven Lux. Ano kaya yan? May mga maleta. It's either hindi talaga siya ganun kamura or talagang hindi lang siya dinadagsa kasi wala naman tao. Ayan ang Old Navy, Banana Republic, Gap in one store. May mga sale sila dyan. May American Eagle pa doon. Meron pang Oakley. Tapos, ano yung isa? Levi's. Ang dami pa doon na side eh. Doon nga sa kabila, di ko na chinek. Check natin tong Puma. Yung mga Gap, Old Navy, parang puro luma na. Dami pati ito, pati Pottery Barn meron. Dami naman pala, tsaka mga good deal siya. Depende sa style nyo. Parang worth it siyang puntahan. Kasi marami kang makikita. Nagmamadali na nga lang ako eh. Punta na tayo dun sa mga ibang areas. Oh, ayan pa. May Speedo. Merong FNF. Ano ba yan? Parang pambabae. Mga Giordano, West Elm. Doon na tayo sa Adidas, tsaka Skechers, tsaka Anta. Meron doon sa kabilang side. Marami siya ng mga oldies, oldies na mga design na recently eh, medyo nauuso na. Saan na ba to? So, kung magaling kayo maghanap at kung may certain style kayo from the oldies, mukhang makakahanap naman kayo dito. Ikot-ikot ka lang. Doon yung mga restaurant banda. Shakey's, Jollibee, Chowking. Dito sa Adidas, get up to 50 off, buy 2, get extra 20 off naman.
Kahapon, seafood night. Ngayon, barbecue night. Kaninang lunch, mixed cuisine. So, yun yung offer. Chicken. Hungarian sausage. Chicken karage. Uy, black cut. Corn. Mga dessert.
George,
Gawin mo lahat ng hindi ko ginagawa. Cheers tayo sa... Opo. Cheers tayo muna sa once in a lifetime. Cheers tayo. Once in a lifetime experience.